Sa ating mga balita mga kaibigan, alamin natin ang mga balita naman sa Maguindanao. Itong top ten most wanted person arestado ng Parang M P S. Alamin natin ito kay kasamang Jomar Abdul. Kasamang Jomar Abdul, magandang umaga.
Thunder Radio Live Reports.
Sa sais trenta ng hapon nitong Hulyo twenty-nine, dos mil twenty-four sa Sitio Townsite, Barangay Poblacion uno sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte, isinagawa ang Service of Warrant of Arrest ng magkasanib na mga tauhan ng Parang Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Erwin G. Tabora, ang ating butihing Chief of Police, P I U, P D E U, M D N, R D E U, R I A T, third M P, first P M F C, R I U fifteen na nagresulta naman sa pagkakaresto sa top ten most wanted person sa municipal level na kinilalang si alias Jab, tatlumpu't limang taong gulang, lalaki, may asawa at residente ng Sitio Kalutan uno, Barangay Making sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five na may criminal case number twenty-four, two thousand twenty-four dash fourteen seven nine three na nilagdaan ni Honorable Kasan K. ABDULRAKMAN, Acting Presiding Judge, R T C Branch fourteen, Cotabato City. Ang nabanggit na wanted person ay wasto ding ipinaalam ang dahilan ng kanyang pag-aresto at mga karapatan sa Constitution o Miranda Doctrine sa Tagalog na dialekto na nauunawaan nito, ngunit piniling manahimik na lamang sa kawalan ng kanyang piniling abogado. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Parang Municipal Police Station ang arestadong suspect para sa tamang disposisyon.